Of course, patuloy naman po ang pagdinig. Ito na po, pag-usapan na natin. Patuloy po ang pagdinig ng mga mambabatas sa budget ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para po sa twenty twenty-five. At para po sa seryosong usapan tungkol dito, narito po si Attorney Chel Diokno para po sa segment na No Joke kay Chel Diokno.
Magandang gabi, Elaine, mga ka-R H, mga kapwa ko Batanggenyo at Taalenyo, at sa lahat ng nanonood at nakikinig.
Good evening po. Mm-hmm.
Business as usual ang ating mga mambabatas sa pagbusisi sa twenty twenty-five national budget. Sari-saring eksena na naman ang atin nasaksihan. Tawag ko nga eh, the good, the bad, and the ugly. Kaya dumako muna tayo sa the good. May mga humanga sa asal nina Defense Secretary Gilbert Teodoro at Department of Education Secretary Sonny Angara sa pagsagot sa mga mambabatas habang binubusisi ang budget ng kanilang mga ahensya. Sinagot nila ang mga tanong ng kongresista, hindi gaya ng iba dyan na ugaling pusit, ika nga. Kahit humirit itong si Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez na tapusin agad ang pagdinig sa budget ng DepEd bilang parliamentary courtesy kay Angara na dating kongresista at senador, buti naman at nangibabaw ang the good kay Angara na nagsabing handa siyang sagutin ang tanong ng mga mambabatas ukol sa budget ng DepEd.
Mm-hmm.
Dahil trabaho naman talaga ng Kongreso na busisiin ito. Pero mga ka-R H, doon naman nagsimula ang the bad and the ugly. Sa halos labing dalawang oras na budget hearing na siyang pinakamahaba sa kasaysayan ng DepEd, lumitaw ang sangkaterbang problema na minana daw ni Angara. Mukhang napakaraming sablay ng DepEd sa ilalim ng pamumuno ni V P Sara Duterte. Nandiyan na ang mabagal na paggamit ng pondo sa mga mahahalagang programa at proyekto tulad ng computerization program. At lumabas din sa pagdinig na nahaluan din umano ng irregularidad ang pagbili ng laptop ng DepEd mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four. Dapat daw nakatipid ang gobyerno ng isa punto anim na bilyong piso, one point six billion pesos sa walong bilyong pisong halaga ng laptop na binili ng gobyerno. Pagdating naman sa mga classroom, sa target na mahigit anim na libong classroom para sa taong twenty twenty-three, wala pang dalawang daan, two hundred pa lang ang naipatayo.
At sa mahigit pitong libo't limang daan na classroom na dapat i-repair, nasa dalawang daan at walo lang ang napaayos. Bakit ganun naman na Elaine?
Hmm. Oo nga, attorney.
Uy, sa mga lehitimong programa, mabagal.
Hmm.
Pero sa paggasta sa intelligence fund, mabilis pa sa alas kwatro. Naku naman. Napag-alaman din sa pagbusisi ng Kamara na nag-iwan daw si V P Sara ng mahigit labing dalawang bilyon pisong disallowances, suspension at charges noong twenty twenty-three, ang huling buong taon niya bilang DepEd Secretary. Kaya kulang ang oras natin para banggitin lahat ng mga problema at mga kontrobersyang iniwan ni V P Sara sa DepEd. Nakakalungkot lang dahil pagpalpak ang DepEd, nawawalan ng pagkakataong matuto ng maayos ang ating mga anak. Ito ang mga bagay na dapat ipaliwanag ni V P Sara. Hindi na rito uubra yung pag-iwas o pagmamatigas. Pero hindi po dyan nagtatapos ang the bad and the ugly. Lumabas na ang Confidential at Intelligence Fund ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ay aabot sa sampu punto dalawampu't siyam na bilyong piso, ten point two nine billion pesos. Halos kalahati rito o katumbas ng apat punto limang bilyong piso o four point five billion pesos ay mapupunta sa Office of the President. Saan daw ito mapupunta? Secret! Pero alam nyo mga ka-R H, seryoso tayo dahil pera natin yan at may karapatan tayong malaman kung napupunta ito sa tama. Sa hiwalay naman ng mga pagdinig, natalakay ang issue ng controversial na flood control projects ng Department of Public Works and Highways. Pinaglaanan pala ng tumataginting na dalawang daang bilyong pisong pondo, two hundred billion pesos, para sa susunod na taon.
Mhm.
Mabutit may umalma ng mga mambabatas sa napakalaking pondo para sa mga proyektong wala naman malinaw na resulta. Nasaan ang flood control eh? Tuwing bumabaha, out of control naman si flood. Dapat busisiin ng Kongreso kung nagagamit ba ng tama ang pondo. Baka naman, napupunta lang ito sa bulsa ng ilang opisyal. Sa hearing naman sa budget ng Department of Finance, natalakay ang issue ng sobrang pondo ng PhilHealth mula sa kontribusyon ng mga miyembro na nais ibalik sa National Treasury.
Aabot ang nasabing pondo sa halos siyam na pung bilyong piso. Saan ito gagastusin? Pangpondo daw ito sa unprogrammed projects ng pamahalaan. Pero ito ang tanong, paano naman ang kapakanan ng mga miyembro na nag-, nag-, nagpakahirap sa paghulog sa PhilHealth?
Mm.
Salamat naman at nangako ang ating mga mambabatas na dadaan sa butas ng karayom ang budget ng PhilHealth at D P W H kapag naisalang na ito sa plenaryo. Tututukan natin yan, ha?
Mm.
Tututukan natin yan. Dito talaga natin nakikita ang kahalagahan ng proseso ng pagdinig sa pambansang budget. Tinitiyak ng prosesong ito na napupunta sa tama ang kaban ng bayan na mula sa dugo at pawis ng ating mamamayan. Umabot na mga ka-R H sa labinlima punto anim na siyam na trilyong piso, fifteen point six nine trillion pesos. Ang utang ng pamahalaan na babayaran rin mula sa buwis ng ating pinaghirapan. Marapat lang na ito'y ating bantayan para matiyak na hindi ito napupun-, napupunta sa bulsa ng sinuman. Kaya habang ginagawa ang pagdinig sa budget, huwag tayong tumigil sa pagbabantay. Siguruhin natin na napupunta ito sa tama. Sabayan natin din ito ng pagpili ng tamang leader na siyang tututok sa tamang paggasta ng pondo ng taong bayan at sa mga inutang ng pamahalaan. At hindi ito joke, no? Back to you, Elaine.
Ayun, maraming maraming salamat po, Attorney Chel. Ano, talagang ah, tama po kayo, dapat nating ah, bantayan, busisiin. Kailangan po talagang ah, nalalaman paano, saan natin gagastusin ang mga ganito pong ah, ko- pondo. Eh, kasi nga po, eh, kapag di po yan na busisi at hinayaan lang natin, go lang tayo ng go. <laughs> Baka mamaya puro utang pala tayo, attorney, tapos wala tayong pambayad. <laughs> Ang laki ng utang ng Pilipinas, Attorney Chel.
Oo nga, lahat tayo damay dito.
Oo. Tapos ang laki pa ng pondo na ibinibigay dun sa iilan na hindi naman dapat nabibigyan ng malaking pondo, di ba?
Pati nga mga sanggol na nasa tiyan pa lang ng kanilang ina ay baon na sa utang bago pa mapanganak.
Mhm. Ayun eh.
Masaklap talaga to, Elaine.
Yun ang masalimuot na usapin, uh, Attorney Chel.